Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag na, yes, At no cost to the people, at no cost to the government. O, oh, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, kapalit doon. Tatayo ko ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibili na rin ako lupa. Para, para tayuan ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibaba ng ilog. Kaya, Mag may problema, huwag tayo magtuturoan, di ba? Hanapin natin yung problema, investigahan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone eh. Pina helicopter ko ba yan? Siya. oh, mga, if you remember last year, di ba nagbaha yung Bikutan? South Luzon Expressway, Bikutan, hanggang dito, tubig. bine na naman ako. Pinagpuntahan namin kung bakit. Eh, meron pala na construction, naglilinis ng transit mixer, Inuus yung konkreto sa kanal. Nanigas yung buong kanal. O kasalanan ba natin yun? O hindi. Wala na turuan. Pindalitan namin lahat ng na kanal. Kami gumawa nun at our cost.